Bago ni sa
Oh, for non-customers. For customer.
Sama ni bago ni. O, tara.
Pagbasa dito anay oy.
Malo, ano ba, picture picture.
For customer. Hindi kami, makaon man kami.
Wala ba yan?
<laughs> Hi guys. Kala. Yapon. Nindot mo lagi din niyo. Guwapo kayo.
Dili ka okay, kuno, dili kayo.
Nindot mo guys. Ano siya, guys? Bakawan. Philippine Mangroves. Field guide. Nga kay ilang gi-promote ni. Ano ini? Wala piduyan dito oh. Mga litos din sila. May greenhouse din pala dito sila, guys. Mga litos ito. Yeah. Tanim. Yan. Puro organic to, guys. Mga ano nila. Ito na yung binibigay nila sa mga customer. Ayos, maganda. Hindi na sila nila kailangan bumili sa labas. May sarili na silang produksyon ng litos, guys. Ito yung mangroves.